Ano nga bang brand ng wire yung magandang gamitin kung magpapagawa ka ng bahay? So yun kaibigan, yung dalawa sa pinaka-best na brand ng wire na matagal lang naunguna sa market is itong si Phelps Dodge at itong si Philflex. Itong dalawang brand na to, ito talaga yung standard na nire-recommend ng mga construction company para sa wiring ng mga malalaking building, mga commercial infrastructure na may re-recommend din namin maganda gamitin for residential areas. Kung may budget ka sa pagpapagawa ng bahay, we suggest na mag Phelps Dodge ka na. Itong si Phelps Dodge, ito yung number one pagdating sa mga American brand na wire in terms of quality and price. Ngayon ko talaga namamahalan ka dito kay Phelps Dodge. Pwede ka naman gumamit ng local brand na wire. So pagdating sa mga local brand na wire kaibigan, ang nangunguna dyan is ito si Philflex. Ito si Philflex kaibigan, this is the number one local brand na wire dito sa Pilipinas at ito rin yung pinakamalapit sa quality ni Phelps Dodge. Sa totoo lang kaibigan, hindi talaga kami nagre-recommend dito ng mga substandard na wire, mga mumurahing brand ng wire kasi yung mga substandard na materials kaibigan, yan yung isa sa pinakamataas yung porsyento na pinagmumulan ng sunog dito sa Pilipinas. Kaya kung ikaw kaibigan, kung magpapagawa ka ng bahay, ito yung dalawa sa pinaka-best at pinaka-safe na gamitin na brand ng wire na kahit thirty to forty years man ang gamit, eh wala kang magiging problema. So yun lang guys, share this video to your relatives and friends. And kung meron ka mga gustong itanong, i-canvas o ipa-quote, message o tawagan mo lang kami, free quotation naman tayo. And kung around Metro Manila ka lang naman kaibigan, bisitahin mo na kami dito sa store. Dito na tayo sa Karuhatan, Valenzuela City, malapit sa S M Valenzuela.